Hello, what's up mga idolo? Mayroon na naman nagdala dito ng e-tricycle na nasiraan at nagtulak ng sobrang malayo dahil yung ibang pagawaan ay tinatanggihan siya, dahil daw sa mahirap daw gawin at mabusisi daw ito. Bukod pa dyan matagal daw gawin kaya wala nang nagawa si kuya at dito na siya pumunta sa ating vulcanizing shop. Ika ni kuya ay napili rin niyang rito dalhin ang e-tricycle niya dahil sa ating maayos na serbisyo at mapagkakatiwalaan ang ating shop. Dahil rito, gusto naming magpasalamat sa mga customer na lubusang nagtiwala at nagtitiwala sa ating sa paggawa at pag-asikaso sa kanilang mga sasakyan at mga motorsiklo, at asahan po ninyo na mas pagbutihin pa namin ang aming mga paggawa. Maraming maraming salamat po mga boss i-video.
Ayan mga idol, uh, mayroon nagdala rito by trike, hirap baklasin. Palit ng ay vulcanize sa iba kasi niyan, tinatanggihan nila gawin, pero dito sa amin hindi, tayo hindi lang nagmamadali yung ano niya na kami ari. Ayan, makalikot kasi gawin to eh. Oh, lang, lang, tinamaan mga idol, oh, pabaliktad pa yung ulo ng pako. Ayan oh.
Ano yan, nagpa-vlog?
Hmm, idol.
Galing talaga.
Oh.
Good! Ikaw lang talagang pinakamagaling.
Ano idol? Oh. <laughs>
Ikaw ang pinaka the best.
Ayan oh, mga idol oh.
Hulog ka ng langit sa mga tricycle driver.
Oo. Nahulog nga eh, kaya hindi na na-drawing yung mukha eh.
Kulang ka lang sa pagmamahal.
Ah, uh, kailangan maraming nagmamahal sa atin. Kailangan maayos yung gawa para maraming nagmamahal, maayos yung gawa natin.
Dito naman kami lahat eh.
Siguraduhin natin yan.
Yun ang tama ron.
Para umano.
Ano pa ako?
Ako idol.
Nagtahan ako na nadali sa tagal.
Buti hindi na maraming butas ah.
Ano mo,
Marami, pag nararaming flat kasi. Ayan mga idol, kakabit na natin to. Iwan na kita dito ay magkano kami magkakabit. Iwan na. Ilan na yun, sir?
Galing thirty-five.
Ayan, natapos na natin ang paggawa ng gulong ni Kuya at sinigurado din natin na nasa ayos ang pagkabit nito sa tamang posisyon din lahat ang mga tornilyo nito. At may request pa si Kuya na i-adjust na rin ang kanyang preno kasi mahina daw ang preno niya sa likod. Kasi daw tumatama yung pinaka-disc brake niya kaya hindi daw makatakbo ng maayos ang kanyang e-trike.
Gagawin?
Shout out kay Boss ARMAN, the Rubberman.
Oh. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan na mga idol, okay na. Um, ano na yung e-trike.
Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko po lalo ang ating mga content. Maraming salamat po mga idolo, don't forget to like and subscribe mga idolo. ARMAN the Rubberman, once again thanks for watching.